Magandang umaga. Isang maganda at malayang araw sa ating lahat. Ngayon, araw na ipagdiwang natin ang anibersaryo ng ating kalayaan. Maraming taon na nung nakamit natin ang kalayaan ng ating tinatanggi. Kalayaan mula sa mananakop. Kalayaan mula sa mga banyaga. Sabay sa pagtamasa ng ating kasarinlan at ang pagkamit natin ng pagkakilanlan bilang mga Pilipino. Naway ang ating pagdiriwang ngayong araw ay maging kahulugan, makahulugan ang ating sariwain natin at tagumpay na mga pagsisikap ng ating mga bayani. Ating bigyan ang halaga ang ating kalayaan. Magsumikap tayong maging mabuting mamamayan. Eh, importante na ang atong siyudad sa Panabo kanang united, no? Kanang peaceful, para pag-unlad, no? Pag-unlad sa atoang lungsod. Dapat wala na to ng mga personal interest kay mao na'y makaguba kuan sa atoang paggobyerno. Kaya salamat sa inyong presensya sa pagtambong sa atong Kalayaan Day.